Morning. Ato ni subukan ang ating Hanabishi. Uh, mag-init ta diri og tinapay. Uh, mapinaskuhan ako ni atong December na dawat nako sa raffle. So, we try og init og tinapay. Sabi ni saksak naman eh. Subukan lang natin yung mga kaluds. Kung sa'yo resulta kung okay ba. Di pa na ko ni na-try. Natanggap na ko ni itong December. So, subukan na to. Na ako'y Star Margarine. Ah, ito na to ni tinapay. Try yung natag upat kabuo mga kalola. Sayang naman ni madaot lang ni siya. Masisira lang tong gamit na hindi magagamit. Kaya, gawa natin ng paraan para magamit. Sayang kasi natanggap ko ito nung pag-raffle. So, may tinapay man ako na nung isang araw. O kahapon pala. Tapos may star margarine ako. Subukan natin sa pag-init. So, nakaready na to ng tinapay na may star margarine. So, isaksak natin sa ilong. Sa ilong ba? Yun. Tapos, buksan na. Paano pa buksan ito? Ano ba? Yan ba yun? Paano natin malaman? Wala namang ilaw. Ano ba? Tingnan muna natin kung may on, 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 or ano ba? Ay, wala talaga. Kailangan pagsaksak i-on. Ayan. Paano natin malaman kung init? Ayun. Umaapoy na. Umaapoy. Okay, tapos, oh. Ah, kailangan may ano, may timer pala to. Lagyan muna natin ang dalawa. Lagyan muna natin dalawa. Oh. Ayan. Ilang minuto ba to? Hindi ko man makita sa yung salamin ko. Kailangan may timer pala to. Ay, nako. Ay, isang minuto lang.
Tama ba? Parang hindi man naglagnat. Ano ba? Ganon? Ano ba? <laughs> Wala kasi ito sa bundok eh. Nakatry ko nito nung naging kasambahay pa ako. Parang hindi man nainit. Ano ba? Nainit to? Hindi. Wala man. Ano ba? <laughs> Saan ba to? Iikot siya. Iikot ba yan? Ano ba? Oven toaster. Oven toaster daw. Oven toaster. Try natin. Dalawang piraso. Sayang naman tago ng tago. Masisira lang. So, malaki ang bayaran ng kuryente. Ah, lalong lumalaki. Ay, nako, ano ba? Nainit ka na? Wala pa. Hindi ko naintindihan to. Ano natin ng flashlight? Eh, parang hindi ko talaga masyado makita. Mahirap na tong mata natin na sa flashlight nito. Hindi ko pa alam. Asa ang flashlight nito? Wala din flashlight? Ano ba? Wala din. Oh, Maria. Ah, ito na. Ayan. Ah, iikot talaga siya. Ikot talaga siya. Kunti na lang. Kunti lang yung inikot ko. Kailangan, one, one, yeah, five, five, six, seven.
Isukod, isaksak na.
Ayun, yun. Ito na. Ano? Tapos na? Nine, ten. Di man nainit. <laughs> Ulit, ulit. Dito natin ilagay sa one, two, three, four, five. Ayan, sa three. Ayan, nilagay ko na ulit sa may three. Sus, Ginoo. Wala, wala kasi ito sa amin sa bundok eh. Pero nakatry ako nito. Sa probinsya wala namin. Nakatry ako na itong nakasambahay pa ako. Tapos nung nakatira din ako doon sa, sa mga pinsan ko. Ayan. Shout out pala sa mga pinsan ko, mga Kanoy Kiao.
Uy, Maria Linda. Yan. Tignan muna natin. Tagal-tagal, no? <laughs> Subukan muna natin. Eh, hindi ko pa talaga yan nasubukan. Masisira lang sa katago-tago.
Huwag mong subukan.
Ayan.
Masisira ang buhay mo.
Oh. Lapit na. Pagka nainit na to. Dalawa pa lang yun. Mamaya, pag alam ko na, dagdag ko naman sa five. Kung five din, baka masunog, no? Ah, subukan pa rin, no? Subukan pa rin natin. Oh, malapit na. Yan, gamitan natin ng flashlight ng cellphone. Kaya hindi natin masyado, kahit may salamin ako, apat na namata, hindi pa rin masyadong nakikita. Uy, Ginoo ko. Dalhin, dalhin ko kaya ito sa probinsya, no? Tapos ang initin mo, saging, kamuti, ah, balanghoy, yun. Kamuting kahoy, yun. Ba't hindi tumunog? Okay. Di pa rin. Hindi masyado mainit. Balik natin sa five.
Kung lagi masiya.
five. Ayan. five. Nagiging six, nagiging six, seven na to kasi kanina. Ayun, oh. Ayun siya, oh. Ayan. Nilagay ko na sa five, yan. Umiilaw sa ilalim, oh. Hmm. Umiilaw sa ilalim niya. Mainit na siya. May lagnat na siya. Naku, nakakatakot to. Natakot talaga ako sa mga ganyan-ganyan na. Ayan, ah. Yan, gilagay ko na kanina, gilagay ko sa one. Eh, wala, useless lang. Pagkasunod, nilagay ko sa three. Oh, medyo init-init na, pero hindi pa rin siya toasted. So ngayon, nilagay ko naman ulit sa five. Ayan. Try natin kung anong resulta. Flashlight ako. I-off ko na ang flashlight. Ayan, parang mainit-init na. Um, mm, nangamoy na ang tinapay. Mm, sarap na. Meron pa akong tinapay. Tapos may star margarine pa.
Oops. Oops. Sobrang init ah. Nakatakot na to ah.
Oh.
Uy, naku. Natakot ako nito. Sobrang init. Yun, sobrang init. Ipatayin ko na. Pinatay ko kasi sobrang init. Nakakatakot. Umuusok. Yan. Oo nga, toasted nga.
Okay.
Tapos ilipat na naman natin itong dalawa.
Okay. Meow, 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 meow.
Ayan. Sa ano na lang. Natin natin. One, two, three, four. Four. Yun o. Yun o. Matigas na siya. Mm. Mm. Tikman natin. Mm, init. Mm. Oh. Okay. Perfect na. Okay. Bye.